Tayo po'y pinalad na muling makakausap. Muli nating inabala ang uh, maituturing ng suki ng programa, ang uh, political analyst na si Doctor Froilan Calilung. Doctor Calilung, good morning po. Jon Ibañez, Drew Nacino, live na po tayo. D W I Z L O Channel twenty-three. Doc?
Good morning po, Doc.
Yes. Good morning, good morning kasamang Drew, good morning kasamang John, at uh, magandang umaga po sa lahat ng ating mga taga-subaybay.
Right. After ng uh, September twenty-one rally, hindi po napigilan na pag-usapan yung mga susunod na malawakang pagkilos ng iba't ibang mga grupo. So, napag-usapan natin na pwedeng maging uh, ikangay uh, matahimik, pwedeng uh, maging uh, medyo marahas, at napag-usapan din natin yung posibilidad na ikangay gumalaw ang pamahalaan nang naaayon sa nakikita nila kung magiging magulo man o hindi itong mga pagkilos na ito.
Mhm. Marahas? Mhm. Mm.
Ngayon, Doctor Calilung, ano na po ang nababasa nyo sa mga unang-una binabanggit namin na may November five, may November sixteen, seventeen, eighteen, at meron pang November thirty.
Mm. sixteen, tatlong araw. Mm.
Ano po ang basa nyo dito, Doctor Calilung?
Mm. Well, basically, I think this is a, uh, a unexpected reaction, ano, uh, from the part of our countrymen, especially na almost three or four months na at magpapasko na nga, eh, wala pa talagang maliwanag na uh, makukonvict or at least sasampahan ng kaso dito sa napakalaking iskandalo na to, no, ng uh, flood control uh, corruption sa ating bansa. I think uh, this is something na talagang hindi naman natin mapipigilan because uh, many of our countrymen are really demanding not just accountability, no, but I think it's really more of justice that they are asking for right now. At uh, kitang-kita naman natin na yung ating pamahalaan medyo, I would say, no, uh, hindi nasa-satisfy yung kagustuhan ng ating mga kababayan because I think uh, yung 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 focus, no, ng ating gobyerno with regards this uh, particular issue medyo hindi talaga hindi talaga naka ano no hindi talaga nakadirekta dito sa issue na to, no. So kumbaga may mga may mga diversions na na binibigay, may mga ibang issue na gusto nilang palutangin. But then again, I think uh, the public clamor is there and uh, I think hindi naman tayo aabot sa ganitong uh, uh, punto kung talaga nakikita ng taong bayan na mayroong konkretong hakbang ang ginagawa ang ating pamahalaan para talaga panagutin yung talagang masasabi natin mga arkitekto, yung mga utak behind this particular incident. And uh, yun yung uh, hindi natin nakikita sa ngayon. Kaya itong mga pagkakasa ng kilos protesta na to, uh, aasahan talaga natin to, no? Especially that uh, yun nga, walang, walang maliwanag na nakikita, no, ang ating taong bayan. Kumbaga, meron kasi tayong teorya, no, sa political science, yung tinatawag nating social contract theory, no? Yung paniniwala ng uh, nagbibigay ng kapangyarihan sa isang pamahalaan ay ang taong bayan.
Mhm.
And when the time comes that this particular government is uh, is uh, um, in, inefficient, it's incompetent, and it's downright corrupt, then the people who gave the power to this government also has the ability to uh, to take it back. And I think this is what the people are trying to show right now, that they have the power in their hands na ayaw na nila na magpasailalim pa sa ganitong klase ng sistema, or at least magkaroon man sana ng reforma, no, na, na yung mga gusto nilang mailatag na, na magagandang uh, mangyari naman sa atin ay maibalik sa atin.
Hmm. Okay. Okay. Doc, uh, sa palagay mo po ba lalo pang nakapagpuyos, eh ika nga'y matagal nang kinikimkim na puot ng mamamayan yung nangyaring sunod-sunod na bagyo na marami ang namatay?
Uh, definitely no. Nature actually right now is uh, working not in favor of the administration or the government, primarily because nakita natin, ano, it's it's nature itself that uh, exposed this problem doon sa mga nauna ng mga bagyo, no, at patuloy, no, na every time na mero medyo lat at uh, tatamlay itong issue na to, every time na medyo uh, nagkakaroon ng mga sabihin nating uh, uh, pag, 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 pagbitiw ang ating mga kababayan dito sa issue, eh medyo nandyan na naman ang mga bagyo na malalakas para ipa, paalala sa atin, no, na huwag tayong uh, makampante, na tayo ay dapat patuloy na maghangad ng hustisya at saka ng, ng uh, pananagutan dito sa mga masasabi nating mga tiwaling mga government officials natin.
Mm-hmm.
And I think this is the reason bakit natin to ikinakasa ngayon, sunod na committees, no, birthdays, and everything. And I think this resonates to the idea na dapat hindi na natin niro-romanticize yung resilience ng ating mga kababayan.
Mm-hmm.
Kasi for the longest time, lagi lang natin sinasabi na uh, matiisin ng mga Pilipino, kaya nating bumangon, kahit anong pagsubok man yan.
Aha.
Pero the point is, we are not supposed to be surviving. We are supposed to be thriving as a people. Yun yung kulang sa atin. At uh, hindi ito naiintindihan ng gobyerno. At for as long as meron tayong ganitong klaseng mentality, yung mga tiwaling government officials natin, patuloy nilang gagawin itong kanilang mga pagnanakaw sa atin kasi nga iniisip nila na kaya natin, matiisin tayo at uh, ito ay uh, ito ay uh, kaya nating balikatin. But this has to stop. This mentality, I think, has to stop.
Po, ah, Doktor Calilung, ito ah, pumasok lang sa magulong, ah, magulong, <laughs> magulo, malikot na isip ko, ano po. Dahil ah, magpapasko, ah, Doc Calilung, ay, batid naman natin tayong mga Pilipino ay mapagpatawad.
Mm-hmm.
'Di ba? Kung yung dating ang dalawang ah, dekadang ah, nakaupo after ah, decades, ibinalik natin ang anak sa pwesto. Ito kayang ah, issue na ito sa palagay mo ipansamantalang ah, huhupa para bigyang daan ang sinasabing kapagpapatawad sa in the spirit of Christmas, ah, Doc Calilung?
Ah, <clears throat> siguro po kasi yung pagpapatawad na yan, eh, meron naman po talagang ano, merong may, merong proper uh, venue at merong proper uh, diskurso, no, na kung saan po pwede natin siyang ibigay.
Mm-hmm.
Pero if we are looking at the biggest, uh, I would say biggest uh, uh, money heist <laughs> in the history of Philippine governance, I think siguro kinakailangan <laughs> kinakailangan isa-isang tabi mo muna natin yan kasi uh, alam niyo po kasi sa punto de vista ng ng ng, ng legal na
Oh. Squid Game din ba yan? <laughs>
Aha.
usapan, no, hindi naman po pwede na ang iipairalin natin ay yung ating konsensya lamang at yung ating uh, pagpapatawad, di ba?
Yung awa, ika, ganun.
Dahil kung ganoon, eh, wala tayong makukuhang hustisya.
Mm.
I mean, tayo, tayo na nga yung pinagnakawan, tayo na nga yung uh, yung uh, yung uh, masasabi nating hindi binigyan ng tama at karampatang serbisyo pa na naaayon para sa atin, eh tayo pa ngayon yung magpapatawad.
Ayun.
I think that's not right, ano?
Opo.
And uh, kung patuloy natin itong gagawin, mm-hmm.
Sa makatuwid, Doctor Calilung, uh, sorry for the interruption, ano po. Sa makatuwid, isa pong magandang Christmas gift na makita ng mga Pilipino na meron pong nakakulong na sangkot po dito sa flood control scandal.
Yes po. Ideally po, and kung nakikita naman natin ngayon, parang kasing ito yung nagiging timeline eh, no? Uh, if you're going to look at several social media posts of, uh, of different advocates and different groups, they're actually saying na ito magpapasko na, uh, wala pa ring uh, nakukulong, ano? I mean, this this particular issue was brought out um, I think June of this year, no? Doon sa nagdaang SONA ng Pangulo, and it's been, uh, I mean, July, and it's been how many months since then, and uh, yet we are still in the investigation phase.
Mm. Mm.
At ito nga, no, kumbaga parang uh, nagiging maliwanag sa ating mga kababayan na maaring walang konkretong kakahinatnan nito kung hindi sila ang magpuput, magtutulak sa gobyerno para kalampagin ito at para talaga panagutin itong mga may sala. Na sa tingin ko naman eh, medyo mahirap sa paa sa ating pamahalaan to think na yung mga primary na sangkot dito ay uh, mga kaalyado nila, no?
Mm. Mm.
At uh, kasama nila.
Po.
And uh, I think uh, they really need to protect their own uh, turf as well, because uh, if ever they uh, they will not be able to do so, all roads, I believe, will lead to Malacanang.
Mm. Alright, Doctor Calilung, binanggit mo rin lang yung Malacanang. Talabang, talaga po bang kinakailangang hagipin or sa umabot hanggang kay Pangulong Marcos itong galit ng tao? Considering na siya yung nagbulgar, siya yung nagpakilos, at siya rin po yung nagsabing hindi dapat madaliin, kundi dapat eh, air, ang tawag doon, yung talagang matindi yung ebidensya bago ipasok yung kaso para hindi naman ma-technical.
Mm.
Doctor Calilung.
Well, well, um, ito kasi ay ano, no, ito kasi ay isang uh, uh, usapin na kung saan meron talagang governance uh, mechanism. And meron tayo pong tinatawag na uh, due diligence on the part of the Chief Executive. And if this particular budget, as he was mentioning, was presented to him at sa isang uh, pagpupunto nga, binanggit niya pa that he read all four thousand seven hundred pages of it at wala siyang nakitang kamalian, I think that's already an, uh, an admission na mayroon talagang problema.
Mhm.
Kasi nga, may lumabas na may katiwalian, may lumabas sa mga unprogrammed uh, uh, budget uh, realignment and expenditures na hindi niya nakita, when in fact it's very glaring, and yet at the end of the day he still signed it, no?
Mhm. Mhm.
So doon pumapasok talaga yung ano eh, yung uh, yung uh, problema.
Okay.
And I think even if he was the one who mentioned it, it does not really absolve him of the of the guilt, primarily because nung maalala natin, nung SONA nung twenty twenty-four, siya mismo ang nagsabi that uh, the government spent billions and billions of money for this flood control uh, projects, and yet a year after, ito ang kina- <laughs> kinalabasan, ano?
Mhm.
Kumbaga parang maring hindi na niya inantay na singilin siya ng taong bayan for something that is very obvious.
Hmm.
It's something very apparent, eh, no? So kumbaga parang inunahan na niya. Pero it doesn't mean na wala siyang uh, kinalaman at hindi siya dapat uh, uh, siguro puntosan dito sa issue na to.
Opo, ah, Doc, ah, pero dapat bang humantong sa panawagang bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos? Dapat bang umabot pa tayo sa ganon?
Um, I, I, I think hindi naman dapat, ano, uh, uh, for, for, for that matter, because um, alam nyo, kasi itong, ito kasing usapin na to, no, ang problema talaga rito is that yung mga nagnanais uh, na talagang masolusyonan tong corruption na to, sad to say, may mga kanya-kanya rin silang political agenda. Sabi ko nga, ano, alam natin kung ano yung kalaban and this is corruption, pero hindi natin kayang i-point out kung sino talaga.
Aha. Hmm.
And I think the reason behind this is because there are several sectors or segments in the society na alam nila na kapag ang pinanawagan nila ay resignation para sa Pangulo, ang papalit ay yung Vice President na hindi rin naman nila gusto, no? So, kumbaga parang uh, pumapasok dito yung political motivation, ano? Why are we asking him to resign when in fact the person that will be uh, replacing him is something that uh, somebody that we also do not want?
Aha. Hmm.
So kaya yun yung ano, no, kumbaga parang ano ba ang mas mabigat dito, no? Yung yung bang conviction mo para panagutin yung mga nagkasala sa atin o yung political reason or motivation mo kung bakit hindi mo siya gugustuhin na mailagay dito sa position.
Aha. Aha. Right.
Uh, yun yung ano, yun yung problema rito nakita ko.
Oo. Kung medyo okay yung nakikitang posibleng ipalit, malamang tapos na ang kwento, Doctor Calilung.
Ah.
Tama po ba?
Tama po yun, tama po yun.
Right. Right.
Yeah.
Sa pang-kontrobersyal na pinagtatalunan ng netizen, Doctor Calilung, Eh yung separation ng church and state, kasi ang kumakasat, nagpopronta, binabanggit, tatlong malalaking uh, religious group ito eh.
Mm. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sinasabi po ito at lumalabas sa social media, mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, K O J C at saka yung J I L. Paano ba natin masasagkaan or ika nga'y makikita yung uh, linya na maghihiwalay talaga sa simbahan at saka sa Estado, Doctor Calilung?
Mm-hmm. Well, for, for one, uh, we need to understand that corruption is a moral issue. There is a moral dimension pagka ang, ang usapin ay corruption. And uh, nakita naman natin dito in this case, it resulted or it tantamounted to loss of lives, properties, and uh, definitely, no, may moral obligation dito ang mga ang mga iba't ibang religious groups natin na proteksyonan din naman, lalong-lalo na yung kanilang mga kaalyado, no, sa kanilang samahan.
Aha.
And I think uh, if we, if we try to draw the line between uh, between uh, politics or between the state and the and the church, maliwanag naman yan sa ating saligang batas, no?
Aha.
Pero meron kasing tinatawag tayo na moral ascendancy and moral compass na dapat talaga eh nandito rin naman sa ating mga mga simbahan at iba't ibang kongregasyon, ano?
Mm-hmm.
And uh, the point is, if they're not doing this, no, uh, to egg the people to go against the government, if they're not doing this as a platform to destabilize, but rather just to merely air their grievances against um, what they perceive is uh, is a uh, is an inefficient and uh, incompetent government, then I think wala naman ako nakikitang masama ron. In fact, nagawa naman natin to, no, nung EDSA one, kung maalala natin, it was uh, Jaime Cardinal Sin, the former Archbishop of uh, Manila, who really mobilized the people to go to EDSA. And uh, before we know it, you know, we were able to topple down a, uh, a dictator, yung ang ama ng ating kasalukuyang Pangulo.
Aha, yun nga eh, parang masakit mang isipin, parang history repeats itself eh.
Oo.
At siyang binabanggit pa ng isang uh, retired general na isa rin po sa magmo-mobilize ng uh, mga tao.
Yes.
Sinasabing magmo-mobilize.
Oo. Pagka raw po umabot ng milyon, ang talagang pinang- pinangalandakan nila is mapayapang pagkilos. Pero hindi na raw po nila kontrolado kung sa dinami-dami ng a-attend, eh may mga gagalaw na kakaiba, Doctor Calilung.
Mm-hmm.
Tama po bang ganun mga uh, maging pahayag?
Yes. Well, well, um, uh, of course, any kind of mass movement or mass action, uh, we always pray and we always uh, try to uh, see na sana eh hindi tayo uh, magkakaroon ng mga violent uh, altercations o ng mga mga anumang uh, karahasan, ano?
Mm-hmm.
Because I believe this is not something that we don't need at this point, ano? I mean, malaya naman natin at kaya nating ipakita yung ating pagtutol, no? Kaya lang kasi hindi natin maiiwasan dahil dito sa mga ganito kalalaking mga mga pagkilos, may mga iba't ibang segment, no, o may mga iba't ibang mga elemento na hindi natin alam kung ano ba talaga yung kanilang pinaglalaban, no?
Alright.
Uh, kung ito ba ay para sa corruption, kung ito ba ay para talaga mapalitan yung gobyerno. Uh, and then uh, ito kumisan yung mga nagsisimula ng karahasan. And kung makikita natin kumisan, yung sa hanay mismo ng mga nagrarally at nagkikilos protesta, sila-sila mismo eh, hindi nagkakasundo at sila, sila mismo hindi ay nag-aaway-away.
Mm-hmm.
Kasi nga, let's face it, this issue against corruption that we have right now is an issue not against uh, ano eh, not against the idea of corruption itself, no? Pero yun nga, it's an issue na kung saan may mga personalidad tayo na gustong uh, isulong at may mga political convictions tayo na gusto nating magmaterialize. Kaya ang nangyayari is na nalilihis tayo kung ano ba talaga yung ating kalaban.
Mm-hmm.
And in this process, mas nagiging uh, paborito sa uh, sa ating mga kalaban because ito yung tinatawag natin na divide and rule, no? For as long as we are divided, we can easily be subdued.
Aha.
At uh, hindi ito dapat nangyari. Kaya nga maliwanag dapat yung messaging, maliwanag talaga dapat kung ano ba talaga yung layunin nitong uh, kilos protesta na to.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, hindi natin kasi, magka, kung walang unifying element, it's not going to materialize. And uh, baka mas maging, mas, uh, mas masalimuot pa para sa atin sa hinaharap.
Alright. Alright. Kaya kalagi naming uh, inaabala, Doctor Calilung eh.
Oo nga eh.
Kasi iba ang ano eh, iba ang bitaw. Anyway.
Parang, parang the art of war pala yan, ano?
<laughs> Aha.
Ah, ah, pro-
Tama po.
Aha.
Apo.
Right. Doc, gustuhin man namin talakayin hanggang bukas kaso <laughs> tinatalian ng oras ang aming kamay. Pero masusundan pa po ito ha, sa mga susunod na pagkakataon.
Oo naman.
And
Oo.
Mm-hmm.
hopefully, yung inaabangan at inaantabayanan nating mga pagkilos eh, magiging mapayapat. Talagang tunay ang mga ipaglalaban.
Yeah.
Thank you, Doc. Ha? Good morning.
Yun naman po ang ating hangarin.
Good luck.
Salamat po.
Salamat po, salamat po at mabuhay po
God bless po.
Ingat po.
kayo. God bless po.
Good morning.
Right. Po mga kabalitaan, kabalitaktakan ng political analyst na si Doctor Froilan Calilung. Suki na po yan ng ating palatuntunan at ng himpilan.